Gutom na gutom na ako. Ako kumakain.
Marimar! Marimar! Hoy, ano to? Ano to?
Kape po, ma'am. Pinatimpla niyo po ako ng kape, di ba, ma'am?
Kape. Eh, ang lamig ng kape ko!
Eh, ma'am, kanina ko pa po yung tinimpla sa inyo eh. Matagal niyo lang po kasi ininom.
So, kasalanan ko pa ngayon kasi hindi ko ininom agad.
Eh, ma'am, hindi naman po sa ganun, ma'am. Eh, kasi kanina ko pa yan sinerve sa inyo, di ba?
Hoy, tanga ka talaga eh. Nakita mo busy ako, di ba? Paano kayo iniinumin? Kaya ikaw, kung katulong ka, ito yung bagay sa'yo! Dapat, binibigyan ka ng aral!
Ma'am, mainit yan!
Ano yan?
Oh my God!
Ano?
Ah! Sakit, ma'am! Ma'am, tulungan niyo po ako, ma'am! Sakit!
Excuse me, bakit kita tutulungan? Eh, di ba? Nilagyan ko ng init tubig. Tanga ka talaga!
Ma'am, mainit ko.
Ang init? Gusto mo malamig? Ha? Gusto mo malamig? Ha?
Tama na po!
Ha? Ha?
Ay, God!
Ikaw na bakla ka. Palalagpasin ko to ngayon. Kapag pumalpak ka ulit sa trabaho mo, mas malala yung gagawin ko sa'yo!
Tubig po.
Puntahan mo! Puntahan mo sabi!
Ah, sir, yung tubig po. Ay, sorry.
Ouch!
Ah, ano nangyari sa inyo?
Punta na lang po. Ah, ah, wala po po. Ah, sandali lang po ako. Kukunin ko lang po yung bayad.
Ah, wait lang ah. Siguro, kagagawa naman niya ng amo mo. Napakasama talaga niya.
Ano to, ha? Ikaw, aray ko, landi-landi mo talaga! Ang landi-landi mo!
Teka lang, ma'am. Wala naman po masama dito ah. Tsaka, nag-deliver lang po ako ng tubig.
Alam ko, nag-deliver ka ng tubig. Eh bakit?
Eh, ma'am.
Mukhang magkadikit na kayo.
Eh,
Hoy ikaw, huwag mo nilalan dito! Alam ko naman na siya may gusto sa akin. At dapat, huwag kang lumalapit sa kanya.
ma'am, wala naman po akong ginagawang masama, ma'am.
Naiintindihan mo?
Eh, tsaka inasikaso ko lang po siya kasi nag-deliver po siya ng tubig.
Nakasikaso mo, ha? Ganun kalapit? Hmm, malandi ka talaga eh!
Ma'am, tama na po!
Malandi ka na! Ah! Ano ba? Umalis ka dito. Umalis ka sa harap ko! Alis!
Ma'am, parang mali ata yung trato niyo sa kasambahay niyo.
Ito naman. Ano ba? Anong masama doon? Alam mo naman, di ba, amo ako, tsaka katulong yan yun. So, kailangan dinidisiplina yung mga ganun. Malay natin, baka iba nang gawin, di ba? Katulad ng paglalandi sa'yo.
Alam ba?
Tsaka, alam mo naman, di ba, na matagal na kitang crush, at tsaka crush mo rin ako.
Sige, ma'am. Sa inyo na po to.
Aray ko! Ano ba yan?
What?
Ilagay mo doon! Ito naman, nagbibigay naman ako ng tip sa'yo.
Bibigay. Kuripot mo ay. Hindi ka naman nagbibigay. Yan ang tubig mo.
Basta mo ni. Hoy! Bakla ka! Wala ka talagang hiya, no? Bakit nilalandi si Francis? Ha? Ayoko pa naman sa tao. Yung mga gusto ko, inaagaw sa akin!
Ma'am, ano po ba yung pinagsasabi ninyo, ma'am? Wala naman po akong ginagawang masama, ma'am eh.
Hoy, huwag kang magmaang-maangan. Kitang-kita sa mga mata ko. Ano, gagawin mo na naman ako sinungaling? Ha?
Bakit po ba kayo nagkakaganyan? Eh, wala naman po akong gusto doon sa lalaking yun, ma'am eh.
Wala? Ganon, ha? Di ba sinabihan na kita, kapag pumalpak ka naman sa trabaho mo, may gagawin ako sa'yo. Mas matindi! Kaya ito'y nagbabagay sa'yo! Ha?
Ah!
Aray! Huwag mo akong pigilan, ha?
Ma'am!
Wala ka! Ano? Yan! Ah! Yan! Ha? Dito! Bagay sa'yo! Ha? Ha? Bakla ka? Ha? Ang landi-landi mo! Na lang? Pati sa lalaking gusto ko, aagawin mo?
Sumusobra na kayo, ma'am! Hindi na tama yung pinagagawa mo sa akin eh! Punong-puno na po ako sa'yo, ha? Nagtatrabaho ako dito sa'yo na maayos! Tapos tatratuhin mo ako dito ng parang hayop!
Bakit? Hayop ka naman talaga! Mukha kang kabayo eh!
Alam mo, sa dinami-dami nito naging amo, ikaw lang yung pinaka naging masama sa akin! Alam mo, ikaw, sumusobra ka na! Akala mo ba hindi na kita papatulan?
Subukan mo! Subukan na!
Susubukan ko talaga! Halika dito!
Ah! Ah!
Ha? Hayop ako sa'yo! Ha? Alam mo ikaw? Ha? Alam mo ikaw?
Ever na,
Bitter pera ako sa ugali mo, ma'am!
Talaga ba? Ha?
Sobra-sobra ka na!
Ah!
Halika na! Halika rito! Halika rito!
Lumayas ka na!
Halika rito!
Hayop ka talaga! Sa akin na! Ha? Bastos ka na! Lumayas ka dito!
Layas! Umalis ka na!
Talagang lalayas ako! Ito, tandaan mo, ma'am, ha? Balang araw, luluhod ka rin sa lupa!
Hindi ka talaga para lumuran!
Hindi, hindi habang buhay, ikaw yung nasa taas!
Alis! Ayaw mo umalis, ha? Ayaw! Umalis mo sabi! Alis!
Ay.
Ah, pinsan, maraming salamat sa pagsagot mo sa tawag ko, ah.
Oh, pinsan.
Pasensya ka na, wala na kasi akong ibang mapupuntahan eh. Tsaka wala na akong ibang malalapitan.
Walang problema sa akin yan, pinsan. Ikaw naman kasi. Matagal ko nang sinasabi sa'yo na alisan mo na yung amo mong yon. Napaka bungangera talaga dun eh.
Yan mo na, pinsan. Tsaka, huwag ka mag-alala kasi gagawa ko ng paraan para maka- makabawi sa'yo. Maghahanap ako ng trabaho tapos mababayaran ko rin yung utang na loob na meron ako sa'yo.
Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yun. Ano pa eh, naging magkapamilya tayo, di ba? Nga pala, di ba wala ka ng trabaho? Sakto, nangangailangan yung boss ko ng isa pang empleyado. Pwede kitang i-refer doon kung gusto mo.
Talaga, kuya? Naku, kuya, kukunin ko yan kasi alam mo naman, di ba, na kailangan ko talaga ng trabaho. Baka pwede mo ko ipasok dyan.
Basta ipangako mo sa akin ha, nagagalingan mo at huwag mo akong bibiguin.
Oo naman.
Basta sige, bukas na bukas, sasamahan kita sa boss ko. O sige, kumain ka muna doon. Naghanda na ako ng makakain.
Tara, kuya.
Ah, Marimar?
Ay, sir? Yes po, sir.
Alam mo, kaya tiwala ako sa'yo eh.
Oh, thank you, sir, ha. Tsaka, sir, ako po yung magpapasalamat din po sa inyo na maraming salamat sa binigay na tiwala po ninyo sa akin. Kasi, biruin niyo po, sir, ang tagal ko nandito tapos, ayun.
Alam mo, siguro panahon na para ipagkatiwala ko sa'yo itong restaurant na to.
Sir, ako, ako? Ito naman si sir, mag, nagbibiro pa eh. Sige na, sir, mag...
Di ako nagbibiro. Alam mo, may bubuksan kasi ako sa restaurant sa, sa Baguio. Natanda mo yung kinukwento ko sa'yo?
Opo. Magbubukas na yun, sir?
Gusto ko sana mag-focus muna ako dun eh. And ikaw na yung mamamahala nito.
Oh my, <laughs> seryoso ba, sir? So, ibig sabihin, sir, ako mamamanage nito.
Alam ko naman kayang-kaya mo yan, Marimar. Kasi nung una pa lang, nakita na naman kita talaga ng potential na aasenso ka balang araw.
Naku, sir. Maraming maraming salamat po talaga sa tiwala, sir, ha? Hayaan niyo po, hindi ko po sasayangin itong opportunity na binigay po sa inyo, na sa akin na sa inyo.
Ano?
<laughs> Yung po tayo, um, sorry, sir! Na-excite lang kasi ako, sir. Eh. Sobrang kasing namamangha ako sa balita mo. Basta, sir, aalagaan ko po tong restaurant ninyo at papalaguin ko pa po to.
Asahan ko yan, ha? So, paano? Congratulations.
Thank you, sir. Oh, sir, kuha kita ng kape, ha?
Salamat.
Ah, good morning, ma'am. Ako pala yung i-interviewin niyo. Ma'am? Hello po. Pingi ako. Good morning. Wait lang. Marimar. Eh, parang, parang ikaw nakaupo dyan. Eh, di ba dapat yung may-ari dito ang nakaupo at mag-i-interview sa akin?
Exactly. Kasi nga, ako yung may-ari ng opisina pinag-a-applyan mo. Mag-a-apply ka sa akin? Sigurado ka ba?
Eh, nakita mo naman, di ba? Kaya nandito ako for interview. Ah, ito pala yung C V ko. Huwag mo lang basahin, tanggapin mo na lang ako. Parang wala tayong pinagsamahan.
Ito?
Hoy, hoy! Ano? Huwag mong pupunitin! Huwag mong pupunitin! Hoy, hoy! Huwag mong pupunitin! Hoy! Ano ba yan? Wala na akong papaprint!
Yan. Tingin mo ba? Tatanggapin kita dito? Akala mo ba nakalimutan ko lahat ng mga pinagagawa mo sa aking kalupitan? Ilang taon na akong nagtiis sa'yo. Ilang taon na akong nagdusa sa'yo. Hindi ka makapaniwala, no? Na ang dating pinagmalupitan mo, ngayon, nasa itaas na. Sino ba namang mag-aakala na ang dating hamak na katulong mo lang ay ngayon, isang ganap ng successful sa buhay?
Eh, Marimar, tanggapin mo na ako. Kailangan na kailangan ng trabaho eh. Kinaubos na rin yung mga mga kinita ko sa mga ari-arian na bininta.
Kakatawa ka naman. Alam mo kung ano yung nangyari sa'yo? Alam mo kung anong tawag dyan? Karma. Isang matinding karma dahil sa kalupitan mo. Naalala mo yung sinabi ko sa'yo dati? Na darating yung araw na babagsak ka at luluhod ka sa lupa. <laughs> Hindi ko naman akalain na mangyayari pala talaga yung araw na yun.
Eh, kung hindi mo naman ako tatanggapin, sige, maghahanap na lang ako ng ibang trabaho.
Go! Kasi hinding-hindi ko tatanggapin isang taong kagaya mo dito sa restaurant ko. Hindi makakaalis ka na. Leo!